Pinagbibintangan pong snatcher, yung pong kawawang PWD. A, wala po silang search warrant. Naghalugog po sila ng bahay ng PWD. Wala po silang arrest warrant. Inaresto po nila yung PWD at dinala sa presinto. Ang masama pa, pagdating ng presinto, SOP yun eh. Lahat ng suspect na inaresto mo, binabasahan mo ng Miranda Doctrine. Ano po yung Miranda Doctrine? Yun po yung sinasabi na meron kang karapatan manahimik. Ano man sasabihin mo, pwedeng magamit ito laban sa iyo sa korte. May karapatan ka magkaroon ng abogado.
Hmm.
So alam nung suspect na inaresto yung kanyang karapatan. So pangatlo, si Sir Elmer na illegal na inaresto nila, hindi nila binasahan ng Miranda Doctrine. Nakasama sa SOP yun, if you're arresting a suspect, tinuturo yun sa mga pulis na para malaman nung suspect yung kanyang karapatan.
Hmm. Yes po.
Ah, pwede pala akong manahimik. O di mananahimik na lang ako. Sabihin nung suspect, o tulad ni Elmer, si Elmer, oh, may karapatan daw ako may manahimik. O sige, mananahimik lang ako ngayon. Ganon yun eh.
At kumuha ng abogado, yes sir.
Exactly. And now, kung gusto kong umamin, dapat may abogado.
Opo.
Maraming mga bagay na hindi nasusunod ng mga pulis. Dapat kapag ang isang suspect, sabihin nila, oh, umamin yan eh. Huwag ka kaya umamin dahil pobre, binugbog, kinuryente, tinubig. Umamin. Eh sino ba naman hindi aamin? Eh kung ikaw ay kinukuryente na, kaysa naman tuloy-tuloy yung pagpapahirap, ayaw mo na mahirapan ka pa, mag-amin na, pati sasabihin mo, ako pang pumatay kay Jose Rizal. Dapat, pag merong mga suspect na mag-aamin, nandyan yung abogado na ikinig, Public Attorney's Office, to make sure na nasa tamang proseso yung pag-amin at nabasahan siya ng kanyang karapatan.
Opo.
Miranda rights. Para malinis.
Opo.
Hindi yung kaya napaamin kasi binugbog, tinakot. So, yung sa kaso nung kahapon, hindi binasahan ng Miranda rights si Sir Elmer. Granting suspect talaga siya. Dapat binasahan siya.
Diniscriminate pa, idol. Sinabihan ng kupa.
Tinawag pang Cuba. Pero itong mga tao ni Colonel Robert Baisa, nung sila ay pumunta rito para i-turn over natin ang isang sumurrender ng suspect, binasahan nila ng Miranda rights. Totoo. Bakit? May mga camera eh. At nandyan ako eh. Ops. Oh. Ay, nandito si Idol.
Idol. Mm.
Tapos may camera. Psst, may sais ka dyan. Basahan nyo. Bunot, of course. Bunot agad. Oh, may karapatan ka. Saka isa pa, hindi nyo na dapat binabasa yan. Dapat memorize nyo yan.
Nga po.
Maraming beses na ako nakita na yung mga pulis, pag on camera, may camera tayo, binabasa nila ng Miranda Doctrine yung suspect. Meron pa silang kodigo. Dapat memorize nyo yan by heart.
Dapat po. Opo.
Because that's part of your training. Bakit kinakailangan nyo pang babasahin? Ngayon, ano ang update? Yung ating reporter si Mau Peralta, long time no see, long time no hear. Mau, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon po, Idol Raffy.
Oh, bagong lahat, magandang hapon kay Sir Elmer. Sir Elmer!
Elmer po.
Kumusta, Sir Elmer?
Hmm.
Kumusta ka daw, sir?
Elmer po. Okay lang po.
Nakatulog ka na maayos? Opo.
Nakatulog ka daw ng maayos?
Opo.
Chineck-in natin sila sa hotel. Okay.
Kita po ako.
Oh, okay. Si ano naman, si ate. Si ate ba yun yung katabi niya?
Yes po. Ate Jubilin.
Hello po, good afternoon po, Sir Raffy.
Ate, kumusta po?
Okay naman po, feel safe naman po kami sa inisteya namin kagabi.
Okay.
Nakatulog na rin po si kuya ko ng maayos, nakakangiti na rin po siya, hindi tulad ng nakaraang araw. Yun po, sir, sobrang pinagpapasalamat po namin na hindi po kami nagkamaling agad-agad na lumapit po sa inyo.
Opo, opo. Nandito po kami para tumulong po sa mga katulad po ninyo na api.
Opo. Opo.
Eh, ito po talaga advocacy ng programa. Eh, sasanggain po, kakampihan at tutulungan ang mga maliit nating kababayan na naging biktima ng pang-abuso.
Opo po.
Now, anong update?
Okay, sir. Bali, sir, nandito kami ngayon sa NCRPO. Kanina po, na-meet po sila ni Colonel Bersola, ang spokesperson po ng NCRPO. At nabigyan na rin po tayo ng kopya, sir. Na-relieved na po itong tatlong pulis na gumawa nga po nito kay Sir Elmer. At yung kanilang firearms, sir, ay tinanggalan na din po sila.
Very good. Yan ang sinasabi ko. Ito nga, oh. Oh, disarmado na sila, relieve pa sila sa kanilang pwesto. Very good. Okay? Now, eh syempre, hindi ako papayag na diyan na tayo magtatapos sa disarma, disarma at sa relieve, relieve order.
Mhm.
Eh, ano pa ang mga gagawin ng PNP laban sa kanila?
Ayun, sir. Okay, sir, sa ngayong oras po na to, nandito kami sa office ng IAS dito sa NCR. Kukuha na na po sila ng statement para makapag-file po ng admin case dito nga po sa tatlong pulis. At napaliwanag nga po sa atin ng hepe kanina na kung mapatunayan man po na yung ginawa kay Sir Elmer ay talagang may pagkakamali sila, pwede po silang matanggal sa serbisyo or ma-demote po.
Okay. Sige, nandiyan ba yung mga taga-IAS na nag-iimbestiga? Pwede makausap?
Sir, wait lang po.
Sige.
Andito po si Captain.
Captain Leonardo, magandang hapon po, Cap.
Magandang hapon po, Sir Idol Senator Tulfo.
Opo. Captain, so kayo po ang mag-handle sa case at mag-iimbestiga po dito sa mga pulis na ng abuso po kay Mr. Elmer Ogalinola. So ano po yung magiging proseso ngayon?
Yes, sir.
Ano pong klaseng investigasyon ang magaganap at ano po may expect po ng taong bayan dito po sa gagawin yung investigasyon, Captain, sir?
Opo, ngayon po, kinukunan po natin siya ng ebidensya, sila, pati yung mga witness po nila. Tapos magkakalap pa rin tayo ng additional ebidensya kung meron man. Pagkatapos nun, within 3 days, gagawa kami ng tinatawag na initial evaluation complaint para ma-determine kung may jurisdiction kami sa mga pulis. Pagkatapos nun, agad-agad, masasagutin mga pulis, bibigyan po natin sila ng 5 days to file comment or counter affidavit. Pagkatapos ng 5 days, Within 3 days, gagawa na po kami ng pre-charge investigation report para i-determine yung probable cause. Ngayon, pag kami probable cause po, i-recommend namin sila na mag-undergo ng summary hearing procedures.
Okay. Pag nag-undergo po ng summary hearing procedure, ano pong meron doon sa summary hearing procedure?
Yes, sir. Ang meron po sa summary hearing procedures, so yung pre-charge investigation stage natin, 7 days lang po yun, maximum na yung 10 days. Sa summary hearing procedures po, sir, ay meron po isang hearing officer o judge, tapos yung complainant po natin, bibigyan po natin sila ng IAS prosecutor para i-assist sila para sa hearing na gagawin. Yung mga respondent po.
So yung, sir, yung ES prosecutor, police din po yon?
Opo, opo. Yes, sir.
Okay.
Mga respondent ay bahala po sila kumuha ng lawyer nila.
Okay.
Tapos sa lahat ng mga pleadings, kami na pong bahala doon, yung mga IAS prosecutor po natin.
Very good. Okay. So, ano po yung sa tingin ninyo ang ipapataw o mangyayari if they're found guilty, ito po mga pulis na ito, ano po yung pinakamababang mangyayari po sa kanila?
Sa initial po na interview namin, ang ikakaso po natin sa pulis ay violation of domicile, which is tantamount to grave misconduct. Ang penalty po noon ay ang maximum dismissal from the police service, ang medium demotion.
Sige po.
Yes, sir. Halimbawa, meron kasing ipipresent na mga mitigating circumstance yung mga pulis, bahala na po yung hearing officer po. Basta ang sa amin po, yung maximum tsaka medium.
Okay. Sir, meron lang akong konting katanungan, no? Mawalang galang na po. Nasabi niyo po, you will determine sa gagawin niyo investigasyon kung meron kayong jurisdiction dito sa mga pulis.
Yes po. Yes po.
Eh, sila po ay taga-Taguig at kayo po ay NCRPO. Sakop niyo po yung Taguig. Ba't kinakailangan pa i-determine kung meron kayong jurisdiction over them?
Opo. Kasi yun po yung nakasulat sa NAPOLCOM MC 2016. Isa po sa mga proseso po yun, sir. Kasi may mga pulis po kami na hindi, wala po kami jurisdiction tulad ng police trainee, yung mga lateral entry na temporary nature. Ngayon sila pala ay mga regular na, procedural na lang po yung gagawin po namin. Initial evaluation of the...
So ito po sir, eh, sila hindi naman trainee, eh, matic under na ng jurisdiction po ito, tama?
Correct. Tama po, sir. Tama, tama.
Very good. Very good. Isa pa po, ano pong guarantee na maibibigay niyo po sa amin? Pasensya na sir ha, I'm not saying na kayo po ito.
Opo.
Base po sa aming karanasan. Kasi sir, pag pulis mag-imbestiga sa kapwa pulis, kadalasan nagtatakipan. So, anong guarantee meron kami, maibibigay niyo po sa amin na kabaro niyo po itong inyong imbestigahan na hindi niyo po ito tolerate at magiging patas po kayo sa gagawin niyo investigasyon? Captain sir, po.
Opo, thank you, sir. Ang Internal Affairs po Service po ay sa pangunguna po ng ating buting Inspector General Attorney Triambulo, Alpegar M. Triambulo.
Attorney, okay. Si attorney po, Triambulo, civilian po ito, PNP.
Talagang, opo, opo. Civilian po, abogado po siya.
Good. Okay. Civilian at abogado.
Opo. At talaga pong inuutos sa amin na mag-iimbestiga ng dapat at tama para mabigyan ng hustisya po yung mga humihingi ng hustisya ng mga kababayan natin sa pang-aabuso po ng kapulisan. Ina-assure po namin sa ang Internal Affairs Service po ay talagang patas po tayo, talagang justice po ang binibigay po namin para sa for public service po.
Okay. Now, sir, ang aking request, maganda po yung pagpaliwanag nyo. Salamat po, Captain, sir. Bigyan nyo po ng seguridad ito pong mga complainant. Kasi nga po, binantaan nito mga pulis.
Opo.
Tinakot po, pinicturan pa. Yun na lang pagpipicture para bang kilala kita, alam ko yung mukha mo, pwede kitang balikan, etc.
Opo.
So, sir, dapat itong mga complainant, lalo na po itong si Sir Elmer, maproteksyonan niyo po.
Opo.
So, kaya niyo ho bang mabigyan ng seguridad at proteksyon itong mga complainant namin, Sir, Captain?
Opo. Meron po kaming yung tinatawag na may IAS District Office po kami, Southern Police District. Sila po yung bibigyan po natin ng hingan po natin ng tulong para makipag-cooperate sa pinakamalapit na police station po dyan at mabantayan po ang ating complainant para sa kanyang seguridad habang tumatakbo po itong kanyang complaint.
Ito po ang pinaka-importanting tanong. Okay, so okay na tayo sa seguridad nitong aming mga complainant. Gaano katagal po yung the whole process hanggang sa malaman po namin kung masisibak na ba o madidemote itong mga uhugin, ay sorry, itong mga pulis na itong sina More, Francisco at Salamanca, Captain Sir?
Opo, ang process po natin sa tinatawag po nating pre-charge investigation, meron po tayo dyan na minimum na 7 days, maximum of 10 days.
7 days?
Sabihin po natin 10 days.
Okay, sige, lagyan na sa maximum lahat.
Tapos,
So pre-charge 10 days, okay.
10 days. Tapos summary hearing po, 20 days. Bali, 30 days po yun.
20 days summary hearing, okay.
Opo.
Ano pa po?
Pagkatapos ng summary hearing, yung IAS po, ipapa-implement na kung ano yung recommendation namin sa disciplinary authority ng mga pulis, which is the Regional Director of the NCRP.
So ibig sabihin, itong 10 pre-charge, 20 summary hearing, 30 days isang buwan. So after 1 month, maglalabas na na po ng desisyon.
Yes po, yes sir, si Regional Director na yan.
Okay.
Bali sa ang ano ng IAS sir, within 30 days po kami.
Okay, within 30 days, yun na po, maglalabas ng desisyon. Okay, abangan po namin yan. Sulat nyo nga to, Sari and Odette. Ano bang araw ngayon? September 9, Friday.
9 po. September 9 po, Friday.
So, sabi natin mag-start na tayo ng Monday, 9, 10, 11, 12. So, September 12. So, October 20, sir, One month kasi tinanggal na namin yung mga Sabado, Linggo. So October 20, meron na pong desisyon.
Yes, sir.
So by October 20, kami po itatawag ulit sa inyo. Malalaman na po namin kung masisibak ho ba o madidemote itong mga pulis na ito. Tama, sir?
Yes, sir.
Huwag ho kayong matatakot dito sa mga pulis, sina Moret, Francisco at Salamanca, at huwag ho kayong maawa dito at huwag niyo pong, sorry sir ha, huwag niyo pong pagtakpan o konsintihin ang mga kabalastugan nito, mga pulis na ito. Gusto ko po maging patas po yung investigasyon. Ano po? Lalo pat kami po ay nakatutok, sir.
Opo. Opo, correct po dyan. Magiging patas po tayo sa lahat ng ating ginagawang investigasyon.
Sige po. Maraming maraming salamat po, Police Captain Daniel Leonardo, Regional Internal Affairs Service ng NCR. Magandang hapon po, Captain. Sir.
Magandang hapon po, sir. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo at kaagapay niyo po kami sa pagbibigay ng serbisyong publiko. Maraming salamat po, sir. May sabi sa
Opo, Captain. Thank you po.
Hello, Sir Idol. Andito na po kami.
Kapatid ni Ma'am Elmer.
Nagsisimula na po kaming umpisahan ng statement po. Ito po.
Okay, sige. Yung akin pong pangako, okay, sa seguridad, okay na po. Ipinapangako po yan ni Captain Leonardo. Kukulitin po namin yan para masiguro na safe po kayo. Pangalawa, yung po sa sinasabi niyo pong negosyo, kasi nawalan po kayo ng negosyo, lalo pa ito, naharas na po kayo itong kapatid niyo na naghanap buhay. Bibigyan ko kayo ng bagong negosyo, gagawa ho kami ng assessment kung ano po yung negosyo na makabubuti para sa inyo o kung ano po yung negosyo na komportable kayo, ako na pong bahala. Sabihin niyo lang po kay Mau at isi-set up po namin.
Sir Idol.
Okay?
Opo. Yung dun po sa negosyo po, Sir Idol, si kuya ko po kasi yung magmamanage. Wala na po siyang kakayahan na kung ano man po. Ang sa amin na lang po is yung mapaayos po yung bahay namin. Ay, yung may kwarto po doon wala pong tumitira. Pwede po pag natapos yon, gawing paupahan po para po buwan-buwan po si kuya nakakatanggap po ng financial niya po.
Hmm.
Ah, okay.
Para sa kanyang bahay. Kanyang
That makes sense. Okay ako dyan. Tanong ko lang, yun ho bang bahay na ipapaayos natin, magkakaroon tayo ng mga renovation, yun ho ba'y may titulo?
Sir, meron na po kaming ano sa NHA. Ate, nag-start na tayo sa bayad na po, bago po mawala sila tatay po.
Okay, good. Good. Kasi ayoko naman po iparepair yung bahay na yun, tapos yung pala walang titulo, bandang huli, palalayasin lang kayo ng gobyerno, eh pati ako sasamaan loob.
Opo, opo, Sir Idol.
Okay, pakipasa kay Mau.
Opo, Sir Idol.
Mau, pakicheck, pakisiguro na yung mga papeles ay diretso.
Yes po, Idol.
Okay? Nung titulo, yung titulo na sinasabi nila.
Yes, sir.
Kapag okay mga titulo, then sige, eh, ayusin natin yung bahay na para maging paupahan at yun ay maging regular income ni Sir Elmer. Okay?
Okay, sir. Noted po.
Sige. Mau, after that, dumaan kayo sa isang psychologist, yung suki natin,
Opo.
Doktora Camille Garcia.
Si Dr.
Dr. sa Cubao, oh, Para mabigyan siya ng intervention kasi traumatized talaga itong si Sir Elmer eh.
Camille, sir. Mhm.
Matulungan siya, matanggal yung trauma sa kanya, okay? Sige, sige.
Okay, sir. Noted po yan.
Sir Elmer, magandang hapon.
Nakasmile na.
Ay, po, ay tita.
Naiiyak po siya.
Sabi mo, salamat po sa lahat.
Naiiyak.
Hindi po ako na ano, natakot lang po siya ako, yung naman ano. Wala naman ako nalaman.
Hindi na, hindi ka na matatakot.
Wala Wala naman ako nalaman.
Hindi, sabi mo sa kanya.
Salamat po.
Walang anuman, Sir Elmer, walang anuman. Thank you po. So, Mau, tutukan mo yan ha, lahat ng mga sinabi ko.
Okay, sir. Noted po.
Okay, sige. Maraming salamat at ingat kayo dyan.
Thank you, sir.
Magandang hapon. Okay. Isa nga pala, ito na ang dokumento patunay oh, na sibak sa pwesto. Hindi serbisyo pa, sibak sa pwesto yung mga UHUGIN na mga pulis. Ito pong sila More, Francisco Salamanca, mga UHUGIN. Tapos mga GAGO2, TARANTADO. Okay.